At sa puntong ito po ay makakausap po natin si Defense Undersecretary Benito Ramos na siya rin po ang Executive Director ng NDRRMC. Sir, magandang hapon po ulit sa inyo.
Jiggy, magandang hapon din at magandang hapon sa ating mga kababayan.
Opo, medyo marami-rami na ho yung apektado nitong mga pag-ulan dala ng Bagyong Butchoy. Ano ho? So, kumusta po yung ginagawang pagmomonitor ng NDRRMC dito, lalo particular sa mga local government na naapektuhan?
Tama-tama, Jiggy, kasi itong maghapon na ito ay nagpulong-pulong yung local na DRRM Council sa directive ito ni Secretary Jesse Robredo.
Opo.
Kaya nationwide ay nagpulong na sila ng council na ito at ito ay ni-review nila yung contingency plans ng city, municipalities at saka yung provinces in preparation for the arrival of Tropical Storm Butchoy.
Oh, sir, pakita ho natin dito, meron tayong mapa dito, ano, yung magiging direksyon ng bagyo based ho dito sa mapa na hawak nyo.
Jiggy, nandito na yung si Butchoy sa 10 degrees north latitude and 133 east longitude. So nandito na 780 kilometers east of Guiuan Samar. So ang direction niya, Jiggy, ay west northwest. So ibig sabihin, lilihis dito sa Republika ng Pilipinas at sinusundan niya yung track ni Ambo.
Lilihis.
So sana ay ito ay susundan niya, wag lang siya kumaliwa dahil kung kumaliwa siya at didiretso ito Central Visayas ang tutusukin niya at maapektuhan itong Northern Mindanao.
Visayas. Pero,
So sana ay patuloy na ito sa obserbahan natin ngayong gabi yung behavior niya, kaya itutuloy niya sana yung west, northwest para masundan niya ito yung kay Ambo, hindi siya maglandfall.
opo, pero yun hong pagdaan niyang palihis, kahit palihis, di ba may dala ho siyang ulan bukod pa doon sa habagat?
Tama ka, Jiggy, kasi ang kwan nito, ang diameter nito ay 300 kilometers ang diameter niya. So yung dala niya na tubig 15 to 25 millimeters, kaya magsama sila ng low pressure area dyan.
Medyo malaki, ano?
So yung habagat ay magdala ng ulan dito sa Kabisayaan at saka sa Bicol kasama yung Northern Eastern Mindanao.
Sir, ano yung chance ho na magkaroon ng landslide dito dahil sa mga pagulan, yung mga erosion, kung ano man, mga pagbaha? Nakita natin sa Sarangani, ang dami apektado. So, doon sa ibang mga lugar ho na nabanggit nyo, sa Central Visayas, Northern Mindanao, ano po yung chance pa na magdala kahit palihis po yung bagyo?
Ang tsansa nito ay talagang uulanin ito, itong Central Luzon, Central Philippines at saka itong Northern Mindanao.
Apo.
Kaya ang binabantayan natin, Jiggy, yung palagi na landslide dito sa Sogod at saka Mahaplag. Ito yung Maharlika Highway connecting Luzon, Visayas at saka Mindanao. Ito yung Mahaplag sa Leyte at saka yung Sogod.
At meron din yung landslide prone dito sa San Jose de Buan ng Northern Samar. Ito ang binabantayan na Jiggy ngayon dahil yan ang tinutumbok niya ngayon ay sana lilihis ng pakanan para masundan niya yung west, northwest at sundan niya si Ambo.
At saka itong Sogod na ito, talaga medyo loose ang soil ho talaga dito.
Yes, ito yung malapit doon sa St. Bernard na palagi ito nagla-landslide if you remember yung Guinsaugon.
Apo. Apo, apo. Panghuling salita po, ano po yung paalala niyo sa ating mga kababayan?
Jiggy, paulit-ulit ito pang apat na araw na ito na sinasabihan yung ating mga kababayan na nandito na si Butchoy. Ibig sabihin yung mga fishermen dito sa eastern portion ng Mindanao at saka dito sa Kabisayaan, kasama na ito yung Bicol, ay ina-advise natin na huwag muna pumalaot para hindi masalubong ni Butchoy. So lahat ng ating mga kababayan naman nandyan sa landslide prone area at saka yung mabababa na lugar, binabaha dati na ito.
Binabaha.
So tapos na po yung experience at saka yung lessons learned, tapos na po. So kailangan iwasan lang natin ito para maiwasan natin ang disgrasya. I-attain natin yung objective, zero casualties.
Apo. Maraming po salamat sa inyong panahon, sir. Si Defense Undersecretary Benito Ramos na siya rin po ang Executive Director ng NDRRMC.
Maraming salamat, Jiggy.